Sa Aklat ng Pahayag, dalawang tiyak na mga sipi ang binanggit. Ang mga talatang ito ay naghahayag ng impormasyon tungkol sa isang misteryosong grupo ng 144,000 katao. Apokalipsis 7:4-8 at Apokalipsis 10:1-5. Ang mga talatang ito ay nagpapakita ng kapansin-pansing representasyon ng 144,000 individual na tumanggap ng banal na selyo, nagpapakita ng katapatan sa kanya at pinili para sa isang kakaiba at dakilang misyon sa mga huling araw. Ang pag-unawa sa kanilang tunay na kalikasan ay higit pa sa kuryosidad lamang. Ang kanilang pagkakakilanlan, layunin at mga katangian ay sumasalamin sa katapatan ng Diyos, kanyang plano ng kaligtasan para sa Israel at kanyang habag. Kahit na sa panahon ng paghatol at puot, ang mga ito ay kumakatawan sa katibayan na sa pinakamahihirap na sandali ng sangkatauhan, sa malaking kapighatian, ang Diyos ay patuloy na nagliligtas, nagmamarka at nagpapadala sa kanyang mga tao na may banal na layunin. Kahit na sa pinakamasamang yugto ng daigdig, ipinakita ng Apokalipsis 7:8 ang unang pagtukoy sa 144,000. Ang talata pagkatapos ay naglilista ng 12 na tatanging tribo at nagsasaad na 12,000 mula sa bawat isa ang tatanggap ng selyo. Apokalipsis 7 part 8. Pagkatapos ay narinig ko ang bilang ng mga nakatanggap ng selyo. May 144,000 mula sa lahat ng tribo ng Israel. Mula sa tribo ni Huda, 12,000 ang tumanggap ng tatak. Mula sa lipi ni Ruben, 12,000. Mula sa tribo ni Gad, 12,000. Mula sa lipi ni Aser, 12,000. Mula sa lipi ni Neftali, 12,000. Mula sa lipi ni Manases, 12,000. Mula sa tribo ni Simeon, 12,000. Mula sa tribo ni Levi, 12,000. Mula sa lipi ni Isakar, 12,000. Mula sa lipi ni Zabulon, 12,000. Mula sa lipi ni Jose, 12,000. Mula sa lipi ni Benjamin, 12,000. Ang teksto ay gumagawa ng isang bagay na hindi maikakaila na malinaw. Ang 144,000 mga tao na ito ay may lipi ng mga Hudyo. Ang mga ito ay hindi espiritual na mga alegorya ng simbahan o mga simbolo ng kinatawan ng lahat ng mananampalataya. Ang detalye ng 12 tribo at ang detalyadong pamamahagi ng 12,000 mula sa bawat isa ay nagpapatibay sa tunay na pagkakakilanlang etniko ng grupong ito. Ang pagtatatak sa 144,000 ay binanggit sa Apokalipsis 7:3. Huwag ninyong saktan ang lupa o ang dagat o ang mga punong kahoy hanggat hindi namin nilagyan ng marka ang mga noo ng mga lingkod ng ating Diyos. Ang markang ito ay kumakatawan sa banal na proteksyon, pagmamay-ari at pagtatalaga.
Noong panahon ng Bibliya, ang isang selyo ay sumasagisag sa pagiging lehitimo at kapangyarihan. Sa kontekstong ito, ipinahihiwatig nito na ang 134,000 ay nasa ilalim ng soberanong proteksyon ng Diyos at itinalaga para sa kanilang mga layunin. Sa buong kasulatan, nakikita natin ang Diyos na gumagamit ng mga tatak upang makilala ang kanyang mga tao. Sa Ezekiel 13, isang insignia ang inilapat sa mga noo ng mga nagdadalamhati sa mga kasalanan ng Jerusalem. Sa Efeso 1:13, ang mga mananampalataya ay minarkahan ng banal na espiritu bilang isang pangako ng kanilang mana. Sa katulad na paraan, ang 144,000 ay tinatakan upang ipakita na sila ang bumubuo sa mga piniling lingkod ng Diyos sa panahon ng walang katulad na kapighatian sa lupa. Kapansin-pansin, ang pagtatatak na ito ay nangyayari bago ang mga paghatol ng trumpeta. Ipinakikita nito na tinitiyak ng Diyos ang pangangalaga sa kanyang mga lingkod bago ilabas ang kanyang puot na nagpapakita ng kanyang awa kahit na sa paghatol at ang kanyang maselang paghahanda ng isang nalalabi upang isagawa ang kanyang kalooban. Sa kabila ng lahat ng kaguluhang nangyayari sa Aklat ng Pahayag sa panahon ng malaking kapighatian, ang mga salungatan, taggutom, lindol, sakit at pandaigdigang pag-uusig, isang katiyakan ang nananatiling hindi natitinag. Ang Diyos ay nasa kontrol pa rin, hindi nawawalan ng landas ang mundo. Sa kabaligtaran, ito ay sumusunod sa isang banal na itinalagang landas. Ang bawat selyo, trumpeta at matinding paghatol ay nangyayari sa ilalim ng autoridad ng kordero na naglalahad ng balumbon. Walang ipinamalas ng walang kanyang autorisasyon o layunin, kahit na sa pinakamadilim na yugto ng kasaysayan ng tao, nahayag ang kataas-taasang kapangyarihan ng Diyos. Ang 154,000 ay minarkahan niya bilang katibayan. Ang mga ito ay hindi lamang protektado, sila ay kinumisyon. Ito ay nagpapakita na ang Diyos ay hindi lamang tumutugon sa kaguluhan. Ginagabayan niya ito tungo sa mas malaking layunin ng pagtubos. Ang kanyang paghatol ay eksakto. Ang kanyang timetable ay hindi nagkakamali. Halata pa rin ang kanyang awa. Kailangan nating tandaan na ang Diyos ay hindi nawawala sa panahon ng kapighatian. Siya ay aktibong nagtatrabaho, nagliligtas at nagpoprotekta sa kanyang mga tao. Ang tila pagkawasak para sa mundo ay talagang kumakatawan sa paglalahad ng pinakahuling plano ng Diyos na ibalik ang lahat ng bagay at itatag ang kanyang walang hanggang kaharian.
Ang ikalawang kaugnay na sipi na may kaugnayan sa 144,000 ay matatagpuan sa Apokalipsis 14:1-5. Pagkatapos ay tumingin ako at naroon sa harapan ko ang kordero na nakatayo sa bundok Sion, at kasama niya ang 144,000 na may nakasulat na pangalan at pangalan ng kanyang ama sa kanilang mga noo. Nakarinig ako ng isang makalangit na tunog, tulad ng lagaslas ng magulong tubig at tulad ng isang dumadagundong na dagundong. Ang tunog na aking naramdaman ay kahawig ng mga tumutugtog ng kanilang alpa. Sila ay umaawit ng isang awit na hindi katulad ng iba sa harap ng trono, sa harap ng apat na nilalang na buhay at ng matatanda. Walang makakatuto ng awit na ito maliban sa 144,000 na pinalaya mula sa lupa. Ito ang mga hindi dinungisan ang kanilang sarili sa mga babae, sapagkat nanatili silang mga birhen. Sinusundan nila ang kordero saan man siya pumunta. Sila ay pinili mula sa sangkatauhan at iniharap bilang mga unang bunga sa Diyos at sa kordero. Walang nakitang kasinungalingan sa kanilang mga salita. Sila ay walang kapintasan. Maramihang mga pangunahing katangian ang lumilitaw mula sa talatang ito. Kasama nila ang kordero sa bundok ng Sion. Ito ay isang malakas na representasyon ng tagumpay, pagiging malapit at pagkakaiba. Ang bundok Sion ay kumakatawan sa tirahan ng Diyos at sa kanyang kapangyarihan. Ang manatili doon kasama ng kordero ay nangangahulugan ng pagiging matagumpay. Taglay nila ang pangalan ng Ama sa kanilang mga noo. Ang banal na insignyang ito ay hindi lamang pinoprotektahan sila, ngunit kinikilala din sila bilang pag-aari ng Diyos. Ito ay bumubuo ng isang pampublikong deklarasyon na sila ay naglilingkod sa kataas-taasan, hindi sa hayop o sa mundo. Nagpapakita sila ng moral at espiritual na kadalisayan. Ang Apokalipsis 14:4 ay nagsasabi, "Ito ang mga hindi dinungisan ng kanilang sarili sa mga babae sapagkat sila ay nanatiling mga birhen." Bagaman literal na binibigyang kahulugan ito ng ilan, malawak itong nauunawaan sa simbolikong paraan. Ibig sabihin ay malinis sila sa espiritual, hindi nahawahan ng idolatriya o tiwaling sistema ng daigdig. Sinusundan nila ang kordero saan man siya pumunta. Ito marahil ang pinakakahangahangang paglalarawan ng kanilang pagsunod. Hindi sila nag-aalinlangan o nagtatanong. Lumalakad sila kasuwato ng kordero kahit na ito ay humantong sa kanila sa panganib o kahirapan. Ang kanilang katapatan ay ganap Ang mga ito ang bumubuo sa mga unang bunga para sa Diyos at sa Kordero. Sa Lumang Tipan, ang mga unang bunga ay kumakatawan sa unang bahagi ng isang ani na inialay sa Diyos bilang pasasalamat at pagtitiwala na mas marami ang susunod. Ang pagtawag sa 144,000 bilang mga unang bunga ay nagpapahiwatig na kinakatawan nila ang simula ng isang mas malaking ani. Malaya sila sa pandaraya o pagkakasala. Ang kanilang mga bibig ay nagsasalita lamang ng katotohanan at ang kanilang mga buhay ay matuwid. Sa isang daigdig na pangingibabawan ng mga kasinungalingan, panlilinlang at propaganda ng Antikristo, ang 144,000 ay mamumukod tangi bilang mga simbolo ng hindi natitinag na katotohanan. Ang kanilang mga buhay ay sumasalamin sa mga katangian na lalong nagiging mahirap sa ating kontemporaryong mundo. Nailalarawan sila bilang tapat sa Diyos, dalisay sa kanilang pag-aalay at masunurin sa Kordero. Hindi sila sumusuko sa takot, kompromiso o tukso. Sila ay hindi matitinag na tapat. Dapat tayong hamunin ng paglalarawang ito. Sinusundan ba natin ang Kordero saan man siya pumunta? Nananatili ba tayong malinis sa isang mundo ng kompromiso? Ipinapahayag ba natin ang katotohanan ng walang kasinungalingan? Sa kanyang halimbawa, natuklasan natin ang isang huwaran ng radikal na pagkadisipulo at kabanalan. Ito ay nagpapaalala sa atin na sa bawat henerasyon, tinatawag ng Diyos ang kanyang mga tao na maging iba. Bagaman hindi lubusang inilarawan ang kanilang papel, naniniwala ang maraming iskolar sa Bibliya na ang 144,000 ay gaganap bilang mga ebanghelista sa panahon ng kapighatian. Dahil ang simbahan ay wala na sa pre-tribulation perspective, ang mga Hudyong mananampalataya ay naging mga saksi ng Diyos sa mundo. Ang interpretasyong ito ay kaayon ng Mateo 24:14. At ang mabuting balitang ito ng kaharian ay ipahahayag sa buong daigdig bilang patotoo sa lahat ng mga bansa, at pagkatapos ay darating ang wakas. Isipin ang isang mundo sa kaguluhan, labanan, kakapusan, kalamidad at pagtaas ng pag-uusig. Gayunpaman, sa gitna ng lahat ng ito, 154,000 matapang na mensahero ang naglakbay sa buong mundo na nagpapahayag ng Ebanghelyo. Malamang na mahaharap sila sa paglaban, pagbabanta at pagtatangka sa kanilang buhay. Gayunpaman, sila ay supernatural na poprotektahan hanggang sa makumpleto nila ang kanilang gawain. Kung paanong ang Diyos ay nagtalaga ng 12 disipulo upang dalhin ang ebanghelyo sa mundo sa unang simbahan, Magtatalaga siya ng 144,000 sa mga huling panahon upang gawin din ang gayon. Ang mga ito ay hindi nominal na mga mananampalataya. Sila ay masigasig, nakatuon at espiritual na mga mandirigma ng salita. Ang 144,000 ay may mahalagang papel sa makahulang kronolohiya ng Diyos. Ang kanilang pagpapakita sa harap ng mga paghuhukom ng trumpeta at ang kanilang presensya sa panahon ng kapighatian ay nagbibigay diin sa patuloy na gawain ng pagliligtas ng Diyos kahit na sa gitna ng poot. Sinasabi ng Roma 11:25-26, ang Israel ay nakaranas ng bahagyang pagtigas hanggang sa maabot ang buong bilang ng mga Hentil, at sa ganitong paraan ang buong Israel ay matutubos. Ang 144,000 ay kumakatawan sa katuparan ng pangako ng Diyos sa Israel. Ipinakikita nila na hindi pinabayaan ng Diyos ang kaniyang pinagtipanang bayan. Kahit na maraming Hudyo ang tumanggi kay Hesus bilang ang Mesyas, ang Diyos ay magbubunga pa rin ng isang labi na magbabalik sa Kanya sa pananampalataya. Ang iyong ministeryo ay maaari ring humantong sa kaligtasan ng napakaraming tao na inilarawan sa Apokalipsis 7:9. Pagkatapos nito ay tumingin ako at narito sa harap ko ang isang malaking pulutong na hindi mabilang ng sinuman mula sa bawat bansa, lipi, tao at wika. Mahalaga ba ang 144,000 sa pagdadala ng napakagandang ani na ito sa kaharian sa panahon ng pinakamahirap na yugto sa kasaysayan ng tao? Ang kaibahan sa marka ng halimaw sa huling panahon ay maliwanag. Ang katapatan ay makikitang kapansin-pansin. Inilalarawan ng Apocalypse 13 ang mga tumanggap ng marka ng halimaw sa kanilang kanang mga kamay o noo na inihahanay ang kanilang sarili sa Antikristo. Sa kabaligtaran, ang 144,000 ay may pangalan ng Diyos sa kanilang mga noo. Ang isang grupo ay kay Satanas, ang isa ay sa Diyos, ang isa ay sumusunod sa hayop, ang isa ay sumusunod sa kordero. Walang magiging neutral na posisyon. Ang duality na ito ay hindi lamang propesya, ito rin ay isang babala. Kahit ngayon, pinipili natin kung sino ang susundin. Ang bawat desisyon, bawat pagpapaubaya, bawat katapatan ay nagpapakita kung kanino tunay na pag-aari ang ating puso. Ano ang matututuhan natin sa 144,000 Bagamat ang kanilang misyon ay tiyak sa katapusan ng panahon, ang kanilang pag-iral ay nagpapakita ng isang malakas na hamon para sa atin ngayon. Mamuhay ng may integridad sa isang tiwaling mundo. Ipahayag ang katotohanan kapag ang mga kasinungalingan ay ipinagdiriwang. Sundin si Kristo ng walang kompromiso. Maging matatag kahit na ang paninindigan ay may kabayaran. Kung ang Diyos ay makakapagbangon ng 144,000 sa gitna ng kapighatian upang maglingkod sa Kanya ng buong tapang, tiyak na mabibigyan ka niya ng kapangyarihan upang tumayong matatag sa iyong lugar ng trabaho, institusyong pang-edukasyon o komunidad ngayon. Ang 144,000 ay isang buhay na testamento sa soberanya ng Diyos sa kasaysayan. Kahit na tila gumuho ang mundo, siya ay patuloy na gumagawa. Patuloy siyang nag-iipon, patuloy siya sa pagpapadala. Ipinapaalala nila sa atin na hindi pinababayaan ng Diyos ang kanyang mga tao. Tinutupad niya ang lahat ng kanyang mga pangako. Tinutubos niya ang bawat nalalabi at nagbangon ng mga saksi kahit sa pinakamadilim na oras. Kaya sino ang 144,000? Sila ay mga mananampalatayang Hudyo na ibinukod ng Diyos. Lumalakad sa kadalisayan, may marka ng kanyang pangalan at masunurin sa kordero. Sila ay walang takot sa kanilang patotoo at tapat sa kanilang misyon. Kinakatawan nila ang isang pagpapakita ng pagpapanumbalik ng Israel at isang preview ng darating na kaharian. Naway maging inspirasyon tayo ng kanyang halimbawa. Naway matagpuan tayong tapat at laging sundin ang kordero saan man siya magpunta.